Ang pagkakaroon ng lupa at bahay ay tinuturing na isang investment. At iilan sa ating mga hinahangaang celebrities ay may mga property sa tabing dagat. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na may mga beachfront property. K C Concepcion, Palawan Property. Kamakailan lang ay buong pagmamalaking binida ni K C sa kanyang social media ang biniling property sa San Vicente, Palawan. Makikita sa serye ng videos ang isang masukal na lupain at may magandang overlooking view ng karagatan. Mapapanood din na may mga kasama siyang engineers na tila minamarkahan na ang kanyang property. Base sa kanyang mga post, mukhang mapapatayo si K C ng bahay bakasyonan, hindi lang para sa kanya, kundi para na rin sa kanyang mga mahal sa buhay. Heart Evangelista, Harlan Beach Villa in Boracay. Hindi nga lamang nagagamit bilang rest house ang property ni Heart dahil tiniyak din niya na kikita siya sa pinatayong property. Isa siya sa mga co-owners ng Harlan Beach Villa na matatagpuan sa Station one ng isla ng Boracay. Sa isang vlog, ibinahagi ni Heart na inilagay niya ang ilan sa kanyang lifetime savings kasama iba pang mga kasosyo para sa Harlan. Kathryn Bernardo and Piolo Pascual, Isla Amara in Palawan. Ang Isla Amara Boutique Resort ay matatagpuan sa Lio Beach, El Nido, Palawan. Binuksan ang pinto nito sa publiko noong October twenty twenty-two. Ito ay pag-aari ni Kathryn at Piolo. Ayon kay Kath, ang pagsisimula ng negosyo ay bahagi ng adulting at lagi siyang handang matuto mula sa magagaling na mga mentor. Ang naturang mindset ang nagpahanga kay Piolo at sinabing malayo ang mararating ni Kath sa business world. Paul J. Castillo, Castle Shore in Cebu. Pagmamayari naman ng dating P B B housemate na si Paul Jake ang napakaganda at magarang Castle Shore na matatagpuan sa Catmon, Cebu. Hindi lamang ang pamilya nila ng asawang si Kay Abad ang maaaring maka-experience ng ganda ng lugar dahil binuksan din nila ito sa publiko. Ramdam sa nasabing rest house ang royalty by the sea sa nakakamanghang view nito na tunay na may salarawang quiet, intimate, and beautifully spacious. Ang luxurious rental space ay mayroong multiple rooms na kasya napakaraming tao at ramdam pa din ang pagiging komportable. Perfect ito sa family gathering o barkada reunion. Maliban sa paglangoy sa napakagandang karagatan, ay maaari din magkayak at kung sawa na sa dagat ay maaaring magbabad naman sa swimming pool at jacuzzi. Jinkee and Manny Pacquiao Beach House in Sarangani Province. Sa isinagawa niyang house tour, binanggit ni Jinkee na ang bahay bakasyonan nila ay itinayo at matatagpuan sa Barangay Taluyag Land, Sarangani Province. Inilarawan niya ang property bilang first private resort ng buong pamilya. Ito ay mayroong main rest house at dalawang villas na lahat ay may kabuuang labing apat na kwarto na kayang i-accommodate ang parehong angkan ni Jinkee at Manny. Ang unang villa ay para sa pamilyang Jamora at ang second villa naman para sa pamilyang Pacquiao. Upang bigyan ito ng homey feel, pumili si Jinkee ng kahoy para sa mga kagamitan, sa sahig at mga accent. Sa labas ng master bedroom ay lounge area kung saan ay tanaw ang view ng dagat. Makikita din sa malawak na garden ang fish pond. Ang gazebo by the sea naman ay kung saan nagtitipon silang buong pamilya for breakfast and dinner.
Ang private resort ay meron ding bulwagan kung saan nila ini-entertain ang kanilang mga bisita. Siyempre, hindi mawawala ang swimming pool na isa sa paborito ng mga bata. Gerald Anderson, Hayati Private Beach Resort in Zambales. Noong September twenty twenty, opisyal na binuksan ni Gerald ang kanyang exclusive private beach resort. Ito ay ang Hayati Private Resort na matatagpuan sa Botolan, Zambales. Ang Hayati ay isang salitang Arabic na nangangahulugang My Life. Pangunahing ipinagmamalaki ng resort ang napakagandang sunset view na matatanaw mula sa dalampasigan. Ang roof deck ng glass house sa resort ang best spot para masilayan ang paglubog ng araw. Noong twenty twenty-two, pinalawak ni Gerald ang property sa pamamagitan ng pagdagdag ng Hayati River Campsite para sa mga bisita na gustong mag-camping. Maging ang mga pets ay welcome din sa campsite, kung saan maaari kang magpahinga sa tabi ng ilog at mag-enjoy sa tanawin o umarkila ng kayak o canoe. Mayroon ding lugar para sa bonfires at maging sari-sari store. Gabby Concepcion Beach House in Batangas. Ang pagmamahal ni Gabby sa tubig ang nag-inspire sa kanya upang magkaroon ng sariling beach house na isa sa favorite hangout place niya. Pinili niyang itayo ang kanyang dream vacation home sa Lobo, Batangas dahil hindi ito gaanong malayo mula sa Manila. Payapa at presko ang vibe ng kanyang bahay bakasyunan dahil gawa ito sa kawayan at pawid. Sa entrance agad nabubungad ang nakadisplay ng mga bote at painting. Perfect din ang lugar para sa pagtitipon ng pamilya at mga kaibigan. Breathtaking ang view ng karagatan na matatanaw mula sa balcony. Tiniyak din ni Gabby ang makapaglagay ng maliit na daungan para sa kanyang bangka na kadalasang ginagamit niya upang lumayag sa dagat para sa panghuhuli ng isda. Ang disenyo ng beach house ay sumasalamin sa kagandahan ng kalikasan kung saan itinatampok ang nature-inspired textures. Dahil sa mga dumaan na bagyo, mas pinatibay pa ngayon ni Gabby at ng kanilang mga katiwala ang pundasyon ng resort. Sa isang post sa Instagram, inilarawan ni Gabby ang kanyang beach house bilang kanyang favorite peaceful place. Christopher De Leon and Sandy Andolong Resort in Batangas. Picturesque ang view ng beachfront residence ng mag-asawang Christopher De Leon at Sandy Andolong sa Lobo, Batangas. Madalas din bumibisita dito ang mga malalapit na kamag-anak ng dalawa dahil sa relaxing vibes na hatid ng resort. Joross Gamboa, Gamboa Family Beachfront Home in Sariaya, Quezon. Proud owner din ng beachfront property si Joross. Noong October twenty twenty-one, pinasilip niya sa publiko ang vacation home ng kanilang pamilya na matatagpuan sa Costa Saria sa Sariaya, Quezon. Ayon kay Joross, ang beach house ay katuparan ng pangarap at proyekto ng kanilang pamilya. Ang main features ng one-story house ay mayroon itong sariling infinity pool na may tanawin ng dagat. Ang mga elemento ng kahoy ay nagbibigay ng homey feel sa living room. Ang itim na marmol na center island ay nagbibigay ng striking statement sa kusina na may tema ng kulay abo at puti. Ang pamilya Gamboa ay naglagay din ng isang maliit na slide na nagpapahintulot sa kanilang mga anak na diretso na mag-slide papunta sa pool. Mayroon din silang isang court para sa kanilang mga kamag-anak na mahilig maglaro ng basketball.
Carmina Villarroel and Zoren Legaspi, Rest House in Batangas. Beachfront din ang bahay bakasyon ng Legaspi family at may sarili ring swimming pool. Matatagpuan ito sa Nasugbu, Batangas. Dito madalas idaos ng kanilang pamilya ang mga mahalagang okasyon tulad na lamang ng Sweet sixteen birthday celebration ng kanilang kambal na sina Cassie at Mavi. Robin Da Roza and Mafi Soler, Soler Sea Seaside Resort in Batangas. Ang celebrity couple na sina Robin Da Roza at Mafi Soler ay kapwa managers ng Soler Sea Seaside Resort. Matatagpuan ito sa Barangay Karinahan, Balayan, Batangas. Ang property ay may mga bungalow na bahay na perpekto para sa mga pamilya na nais maglaan ng mas maraming oras kasama ang mga bata sa isang weekend escapade o isang grupo ng mga kaibigan na nagnanais magkaroon ng best summer experience of their lives. Ang maluwang na common area, dining area na may mahabang mesa, pool deck na may videoke machine, infinity pool at mga komportableng kwarto ay nagpamalas sa resort na napaka-family friendly. Ang mga kasangkapan at dekorasyon ay karamihan gawa sa lumang kahoy at ratan. Lahat ay pasadya ng Da Roza Interior Design and Furnishing. Sam Pinto, Listerine Boutique Resort in Baler. Bukas si Sam sa pagpapahayag ng kanyang pagmamahal sa karagatan, kaya naman malapit sa dagat ay itinayo niyang bahay bakasyonan na ginawa niya ring negosyo. Chic but minimalist ang minamay-ari niyang Listerine Boutique Resort na matatagpuan sa Barangay Reserva, Baler, Aurora, isa sa mga surfing spots ng bansa. Taong twenty seventeen nang buksan niya ito sa publiko kung saan sirena ang inspirasyon niya sa resort ng ito. Ayon kay Sam, madalas siyang tawaging sirena ng kanyang pamilya dahil sa hilig niyang lumangoy kahit noong bata pa siya. Judy Ann Santos and Ryan Agoncillo, Bakawan Rest House in Batangas. Hindi sekreto na mahal ng pamilya Agoncillo ang beach. Sa pagnanais na mag-asawang Judy Ann at Ryan na mas mapalapit ang kanilang tatlong anak sa kalikasan, nagpasya ang dalawa na magkaroon ng sariling rest house. Bakawan kung tawagin ang kanilang beachfront property na matatagpuan sa Batangas. Tuwing sila ay magtatagal sa kanilang beach home, mayroon silang patakaran na walang gadget ang kanilang mga anak na sina Lucho, Johan at Luna upang malaya makapag-enjoy sa kalikasan. Enrique Gil Beach House in Batangas. Bago tumuntong sa edad twenty-five years old, proud owner na si Enrique ng beachfront five-story house sa Anilao, Batangas. Taong twenty fourteen nang simulan niyang ipatayo ito at inaming challenging na kinailangang idaan sa dagat ang mga construction material at inabot ng dalawang taon bago ito natapos. Ito ay mayroong modern ivory exterior, limang kwarto, apat na banyo at dalawang swimming pool. Kasama din dito ang pribadong daungan at motorboat. Para kay Enrique, ang beach house ay itinayo bilang isang lugar ng pahingahan, lalo na't lumaki sila ng kanyang mga kapatid na mahilig sa beach. Ngunit taong twenty twenty, napagdesisyonan niyang ipagbili ito at ipinaliwanag na praktikal na gawin ito. Derek Ramsay Glass House in Palawan. Noong twenty seventeen, binuksan ni Derek ang kanyang beach house na gawa sa salamin at bakal. Kinokonsidera niya at ang kanyang pamilya ang beachfront property na ito bilang kanilang happy place na matatagpuan sa San Vicente, Palawan. Ayon kay Derek, ang pangunahing rason ng pagpapatayo nila ng bahay na ito ay upang makalayo sa Manila feel, kaya pumasok sa isipan nila ang glass house. Gusto nilang homey ito at naroon ang pakiramdam ng karagatan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!